Ahoy! Hindi naman ako mag-iinarte ng ganito kung talagang hindi ko tiniis ang hapdi at sakit ng anit ko sa sobrang hapdi talaga ng mga bleach na nagamit dyan sa buhok ko. So kung ikaw, malinis ang ulo mo, malinis ang anit mo, black na black ang hair mo at gusto mo magkabalakubak, huy be, Diyos ko! Eto na. Eto na talaga, magkulay ka na!
Uy, uy, sana all!
At dahil pinakita ko na nga yung kulot journey ko, ipapakita ko na rin yung journey ng pagkukulay ko sa buhok ko. Diyos ko, ito na, dumating na yung parcel at nangangatal naman talaga ang InangReyna sa pagbubukas nito. Bulky siya kasi naman si InangReyna, eh Diyos ko, ang biniling oxidizer ay yung pinakamalaki, yung 1 liter agad. Eh kapag pala nagbe-bleach ka, habang tumatagal, habang mas naglalight yung kulay ng buhok mo, dapat mas bumababa yung oxidizer na ginagamit mo. Bago ko ikwento yung process ng pagkukulay sa buhok ko, ipapakita ko muna sa inyo lahat ng in-orders ko. So, bali yung unang-unang lumabas is yung oxidizer nga, which is 1 liter agad yung na-order ko. And then, bleach, parang 4 packs yata na bleach yon. And then, yung colorant na dalawang box, which is yung metallic gray or 9.1. And then, yung panlagay nga po dyan sa aking tenga. At meron din akong binili na purple shampoo. So, magagamit mo yung purple shampoo after mo mag-bleach. Okay, so ang lahat ng ito ay hindi sponsor at binili ko po ito sa Orange App. Dyan po sa Brimod na shop. Okay? So, ito na po. Dito na po tayo sa process ng pagkukulay. And ayan, so day 1 na po tayo. Kitang-kita nyo naman na itim na itim yung buhok ko pero parang bigla siya nag-orangey. And ito na yung resulta ng unang araw. Ayan, so ang gamit ko po dyan ay 12% na oxidizer at 4 po na bleach. And then ito na po yung second time po. So umorder na po ako ng panibagong oxidizer kasi kailangan po na mas mababa yung oxidizer para po hindi masyadong madamage yung ating hair. Kasi the more na naglalight siya, the more na mas mababa po dapat ang oxidizer. So kita-kita nyo naman, medyo orange-orange talaga yung buhok ko dyan. Diyos ko, namili ako ng mga kailangan ng birthday ni Queen. Talaga namang naninilaw ang buhok ko. Ay, nag-o-orange yung buhok ko. Medyo nakakahiya din sa part ko minsan. Pero ito yung resulta, o GGSS. Bale, 3 beses po akong nag-bleach and of course, nagkaroon po yun ng pagitan kasi pinapahinga ko po talaga yung buhok ko dahil natatakot ako na baka pagsuklay ko, eh malugo na po yung buhok ko. So, yun naman po yung iingatan ninyo kapag nagdi-DIY kayo, okay? So, ito na nga po. Ito na yung last time na magbe-bleach po ako. Bale, 3 beses lang po akong nag-bleach and nakikita nyo naman po na mas nag-light na siya, o diba? Tapos, ito na. Tulog na ang InangReyna. Sobrang sarap ng may nagkakalikot sa ulo. Aminin.
Yes!
O, diba? Parang mga galawan na ng mga titas of Manila. And so, ayun na nga, Diyos ko. Antok na antok yarn. Pagod na pagod yan. Siyempre, ilang araw tayong puyat ng mga times na yun, diba? So, ito na, dark na yung kulay niya. Papunta na talaga siya sa pagka-gray. And natutuwa naman ako kasi medyo matagal ko tong pinangarap yung ganitong buhok. Kaya lang, ang hirap niyang i-maintain.
Wow.
So, kailangan talaga siya ng treatment ha. Alagaan nyo mabuti yung buhok nyo kung gusto nyo mag-DIY. So, manood muna kayo ng mga tutorials. So, yun lang po. Maraming salamat sa mga nanood.
Bye-bye!